Orasyon para mawala ang takot o kaba. Panginoon na bukal ng kapayapaan at lakas ng loob, hinahandog ko sa iyo ang aking takot at pangamba. Linisin mo ang aking isipan at puso mula sa lahat ng panghihina. Palitan mo ng lakas, tapang at kapanatagan ang anumang pangamba na pumipigil sa akin. Gabayan mo ako sa bawat hakbang at naway maghari ang iyong kapayapaan sa aking buhay. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin. O di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Entrena Malbios Crucem Entrena Malbios Crucem Entrena Malbios Crucem. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa mawala ang takot o kaba ng dibdib. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.